Pero hindi ko alam na kayo. Kasi yung kabila ng...
Yan ang lolo ko, yan ang donate. Lupa pati niya sa Fuentes yun.
Ah...
Yung simbahan mismo, yun, lupa yun. Sa mga ninuno ko yun, sa lolo ko yun.
Hmm...
Simbahan, tungkol simbahan, di ba?
Oh. Ah.
Lahat, ang mga Fuentes sa pinag-asikaso dyan.
Ah.
Yan naman, pinamana sa akin lolo ko.
Ganun ba?
Biyernes Santo, simbahan.
Oo.
Pag nagdidipa, ang Poong Jesus sa Mama Rode yun.
Oo. Oo, kaya ano.
O yung ibang, ibang gayak doon sa, ano, sa akin din yun.
No, ganun ba?
Oo.
Yung ano, yung sa kinukuha yung ano, yung ano, ano, ano yung mga halaman diyan?
Kakamuning, sa bundok yan.
Kamuning.
Sa bundok kinukuha yan.
Eh wala nang kamuning ngayon, di ba?
Ay, marami pa. Sa, marami pala ako sa bundok.
Eh.
Oo. Sobra-sobra nga kamuning kanina, kaninang umaga eh. Tsaka nung kahapon.
Sino kumuha ng kamuning?
Eh di may nagdadala talaga dyan. Eh, na, bali, pa, bali na panata nila, trabaho nila yun, taon-taon.
Oo.
Ngayon.
Tapos na.
Oo.
Pero ina pero hindi mo inaabot ang ano, ang pagoda sa ilog lang.
Ay, hindi, hindi ko inabot.
Oo, hindi ko inabot. Sabi, may sabi sa akin matatanda, ang original na pagoda sa ilog umaabot ng paso.
Oo, bangka pamukot ang ginagamit doon.
Hindi, baka raw na maliit lang.
Oo, yung, ang ginagamit doon, yung Kina Reyes.
Maliit lang daw.
Yung, yung original na San Clemente Malit.
Sabi sa akin, ang original na pagoda, ang original na pagoda sa ano lang, sa ilog.
Sa ilog.
Hanggang paso inaabot. Kaya mga tao daw, naro sa uh, tabing ilog.
Sabi ilog, gano'n doon.
Oo. Uh,
O, konti nga bumabata ngayon.
oh, kakunti nga eh.
Ay, pinapadiretso pa, oh.
Diretso pa ba?
Pinapadiretso pa, hindi pa katapos ang misa eh. Ay, sinisinyas yun, dire-diretso pa. Tapos saka ililigo pa pa ganito yan.
Ay, ko.
Alas dos lagi yan. Taon-taon yun, kapag,
Hindi, alauna twenty-eight.
kaya nga, pagka naman yan, taon-taon, kung dumaong yan, alas dos.
Alas dos.
Hindi na ako sumasampa dyan, yung anak ko lang, tsaka apo ko pinasampa ko eh.
Dati sumasama ko dyan.
Ah, kasi nga, dadalawa I D binigay sa akin eh.
Dalawang?
Dalawang I D lang. Kung may I D, kung mabigyan ako ng I D, sasampa ako.
Ah, okay.
Kasi ang hiningi ko, apat na I D para tingin isang corner kami.
Ah, okay.
Para wala makalusot na kumukuha ng bandera.
Hindi, padaong na eh.
Pababa na. Pa padaong na. Patapos na.
Hindi pa tapos ang misa, eh, kumakanta pa eh.
Ayan na eh.
Pag tumugtog ang banda, tapos na yun.
Ah, ganun ba?
Oo. Kasi kasama na banda dyan sa pagoda, eh. Wala na sariling bangka ang banda.
Wala na.
Wala na, di kaya nung araw.
Oh, dati nung araw. Padaong na.
Ayan, tapos na, tapos na. Nagano na pare, oh.
Wait na, ayun na, pababa na oh.
Daong na.
Kasi tuturo ko, ibigay ko sa sa pag-ahon.
Pero ano ngayon ang usa, di ba dati, i, i, doon yan idinadaong sa San, oh, sa ilog.
Sa ilog. Oo, eh paano makakadaong? Hindi ka makalabas.
Pero ang original, dito talaga dinadaong yan.
Oh, dito talaga.
Oo.
Oo. Dito pina, ano, dumadao, ano, tapos paahon dyan sa ilog yan.
Oo, dumadaong. Oo.
Ah, wale, corny. Ah, corny. Alam ko.
Ay, nadaong na eh.
Sabi dito yan, dapat binatak mo na doon. Yan, nata mo, may, ang dami na nagkakalas ng bandera rito. So, ha?
Oo. Oo.
Diyan nawawala mga bandera ko.
Ah, okay.
Gaganyan.
Hindi, dapat meron kang ano, authorized.
Hindi, meron talaga kami. Kasi dati, uh, nung ako sumasampa dyan, ha?
Oo.
Hindi ako nawalan.